Hello guys! Welcome back to my channel. Kung bago lang kayo sa aking channel, huwag kalimutan mag-subscribe at pindutin ang notification bell para updated po kayo sa aking bagong mga video. Kaya guys, samahan niyo ako sa aking pag-vlog ngayon kasi wala po akong magawa. Ngayon po ay magmo-model po tayo ng soft drinks. Try natin kung pwede na tayo pang model sa soft drinks. Ah, sarap! Isa pa. Ang lasa, walang kasing sarap. Pag soft drinks talaga, masarap ang lasa. Kaya pwede na kaya ako maging model ng soft drinks? Walang kasing sarap. Humahagod sa lalamunan. Ang sarap talaga ng soft drinks. Tayong magawa, kundi maghiga-higa na lang. Kasama si nanay. Ayan po, nakangiti pa siya. Ayan pa si Cookie namin, yung aso namin nagkakamot. Ito oh, yan oh. Cookie! Tingin ka dito dali. Tingin, tingin ka dito. Tingin sa Cookie. Cookie! Tawag oh. Tingin ka dali. Ayan po, kasi umuulan, dito lang kami sa taas. Ay.
Ayan yun.
Hello po. Live po kami ngayon. Higa-higa lang po, kahit walang makain. <laughs> Puro na lang higa. Puro lang higa, walang kain. Natawa tuloy si nanay. Ayan po. Nananawagan po kami sa inyo. Bigyan niyo po kami. Eh, joke lang po. Ayan po. Ito lang po ang ginagawa namin. Pag tag-ulan, nakahiga lang kami. Bawal kasi kami dun sa baba. Kasi basa po doon. Ah. Ay, umuulan. Nanay, anong masasabi mo? Nay, anong masasabi mo? Wala akong masabi? <laughs> Ala, <laughs> dumig. <laughs> Dumig yung animal. Uh, ay, bawal pala magsalita ng ganun. <laughs> Sorry po. <laughs>